We still have three days para umabot po sa deadline.
Isa sa mga pakay ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa isinagawang press conference kanina, kumbinsihin ang nalalabing jeepney drivers at operators na bumuo o sumama na sa isang kooperatiba o korporasyon. Requirement kasi ito sa ilalim ng Public Utility Vehicle Modernization Program ng gobyerno at ang deadline sa linggo na. Aminado ang L T F R B, nasa higit thirty-three percent o isa sa tatlong unit pa lang sa Metro Manila ang bumuo o sumali na sa isang kooperatiba. Tiwala pa rin naman ang ahensya, dadami pa ang sasama hanggang sa linggo.
Sumama po sila, makumbinsi po sila, and clearly po naliliwanagan naman po sila.
Pero hindi si Mang Ramon na operator ng dalawang jeepney unit sa rutang Pasig-Taguig. Sabi niya, lahat daw ng seventy units sa kanilang ruta hindi pa nagpapakonsolidate. Kahit wala daw kitain, susugal na lang sila kaysa bumili o mangutang para sa higit dalawang milyong pisong modernized jeepney.
Ano naman kakayanan ng ano, ordinaryong operator? Bibigyan ka ng kamahal na utang. So pagpasok mo pa lang sa bangko, sasabihin, "Sir, ano bang asset mo? May lupa ka, may bahay ka." Hindi ka ma-approvean dahil wala kang maibibigay na ganon.
Marami rin sa kanila ang hindi na raw babiyahe simula Lunes hanggang sa tuluyang wala ng papasada. Kahit pwede pa silang bumiyahe hanggang January thirty-one ang bagong takdang bisa ng kanilang provisional authority. Nababahala naman sa posibleng kawalan ng masasakyan si Rochelle. Nag-commute lang siya mula Taguig papunta sa isang ospital sa Green Hills para sa kanyang regular na radiation therapy bilang isang breast cancer patient. Masyado raw mahal ang one hundred fifty pesos na pamasahe sa tricycle para sa tulad niyang walang trabaho sa ngayon.
Sabi ko, paano na ako uuwi? Kasi wala naman po akong pera para pamasahin, magsakay ako ng tricycle, papahatid sa amin. Paano na po ako, maglalakad ako?
Pero ang mga opisyal tiwalang hindi magkakaroon ng tinatawag na transportation crisis pagsapit ng Lunes. Magbibigay daw ang L T F R B ng mga special permit para sa mga kooperatiba sa mga rutang wala pa sa sixty percent ang nag-consolidate. Ibig sabihin, maaaring suplayan ng mga kooperatiba ng mga unit ang mga rutang ito, lalo na yung mga maiiksi lang ang tinatakbo. May iba't ibang uri rin naman daw ng transportasyon na pwedeng sakyan ng mga pasahero.
Clearly, major routes, almost all consolidated. Yung maliliit na ruta na hindi consolidated, kaya po yan ng mga tricycle, ng taxi.
Sa Lunes naman ilalabas ng L T F R B ang listahan ng mga ruta sa buong bansa na sixty percent na ng mga unit ang nakapag-consolidate at yung mga hindi pa. Rex Remitio, C N N Philippines.